Masasabi ko
Ay, ito si Bayaw ko eh, ano eh.
Ay wala eh, iiwan nyo ako eh.
Eh, <laughs> hindi naman masama loob mo.
Hindi kasi hindi naman kayo matutuloy.
Kunti lang.
<laughs>
Pinapaasa na kayo ng bangka.
Ano sasabihin ko kay Bia pagdating ko doon?
See you later.
Ah? <laughs> Wala bang I love you? <laughs> Ikaw naman sir, pagkatapos ng isang linggo pa lamang yata eh, babalik ka na ng Basco. Ano nangyari?
Tagal nyo dito ah.
Ha? Ito naman ang aming purman. Ah, purman. See you sa pagbabalik mo sa ating ano.
Ano masasabi mo?
Nananawagan po kami sa, lalo sa G M A, mga tatlong network yan. Kasi alam mo na, malayo kami sa Pilipinas.
<laughs> Napapamahal na sa Mavulis Island.
Eh, kami-kami na, kami-kami na lang natira dito sa Digmaan.
Ngayon mo lang nalaman na ang daming Pilipino sa Pilipinas.
So, kung pwede nyo kaming mag-extend yung buhay, pakidala nyo yung chamot tsaka yung mga maliliit na bangka, yung ano, yung sagwan na gano'n.
<laughs>
Sarap.
Ikaw naman boss, wala pa bang mas malayong project dito?
Meron. Taiwan. Taiwan na tayo.
<laughs> Kung saan saan mo kami dinadala. <laughs>
Mag-meeting kayo sa Ukraine.
Oo, pwede.
Mag-meeting kasi sa dami ng project.
Ayan.
May bidding pa sila. Bidding pa sa
Taon na lang tayo.
Nandun ang aming ibang tropa. Sila ay nakatingin din lang sa amin.
Chat mo rin yung yung tingnan nung nakaraan.
Iba pa nakarating.
Hapon. Wala kang mararating.
Yan naman po yung bundok na pinupunta namin pag kami na natos.
Chat ko yun eh.
Yan. Ganyan po kaganda ang Mavulis.
Kaya pumunta na po kayo dito.
Pero wala sinabing A M, R P M.
Yan. Mabubuo yung bahay ng ano, A A P.
Walang joke dito pag wala kami.